Pang timing tayo ngayon mga lods mga idol. So mayroon tayong unit dito na Rusi Royal or mga G Y six na mga motor or makina. So yung mga motor na gumamit ng G Y six, kung paano ba yung tamang pag-timing. So ituturo ko ngayon sa inyo mga lods mga idol kung halimbawa gusto niyo mag-tune up. Kasi dito nag-adjust tayo ng valve clearance. Yung nakita, so nakatanggal yung kanyang valve cover. Ayan yung kanyang valve cover. At nakalabas ang kanyang mga rocker arm. So paano ba ang tamang, pa, tamang pag-timing kung tayo mag-adjust ng valve clearance mga lods mga idol? So punta tayo dito sa magneto mga lods mga idol. Yan. So dito tayo ngayon sa magneto. Ang magneto mga lods mga idol ay ito. Ito yung kinakapitan nitong fan na to. So ilawan natin para makita nyo yung tamang timing. Yan mga lods mga idol. Yan. So kung nakikita nyo mga lods mga idol, ito. Itong part na to, parang palatandaan to mga lods mga idol. Ito yung pinaka-timing niya. Dito mo itatapat yung tatak ng magneto na letter T mark. Ito yung hanapin natin letter T. Yan mga lods mga idol, ito. Yung letter T na to, yung guhit sa tabi niya, yun yung kanyang timing. Itatapat natin siya dito sa marking na to naman mga lods mga idol. So yung parang aluminum na to na nakapabalagbag. So doon natin itatapat yung kanyang guhit. So ngayon timing natin mga lods mga idol. Yan. Yung makikita. Yan mga lods mga idol. Yan, nakatapat na siya. So medyo gumalaw konti. So ibalik natin. Yan, so yan. Yan ang kanyang timing mga lods mga idol. Yan ang kanyang timing mga lods mga idol. Yan, makita nyo. Yan ang kanyang timing. Tapos pagka na-top dead center nyo dyan mga lods mga idol, punta naman kayo dito sa may bandang rocker arm. Yan. So alugin nyo naman tong mga rocker arm mga lods mga idol. Kailangan itong intake valve ay hindi nakalaban. Kailangan naka free play yan. So dito rin sa kanyang exhaust, kailangan gumagalaw din siya mga lods mga idol. Kung nyo maririnig, may tunog siya. At gayon, ganun din dapat dito sa kanyang intake. Ayan, so dapat naka free play siya mga lods mga idol kasi dalawang position yan. May naka top dead center siya na yung isang valve ay nakalaban, hindi sila naka free na dalawa. So hanapin nyo yung part na naka top dead center yung magneto at naka free yung rocker arm, gumagalaw siya, at ganun din yung isang rocker arm ng intake, uh, exhaust valve mga lods mga idol. At isa pa, punta kayo dun sa may camshaft mga lods mga idol, dun sa timing gear ng camshaft. O dito mga lods mga idol sa timing gear ng camshaft, kailangan hanapin nyo, may tatak din yan. Kailangan tong malaking butas, kung makikita mga lods mga idol. So saan yung Philip natin? So medyo madilim mga lods mga idol sa pwesto natin. Kailangan itong malaking butas na yan mga lods mga idol ay nakatapat dito sa gitna. Dito sa gitna ay nakatapat. At meron din namang dalawang butas magkabilang gilid. Yan yung isa, yung maliit. At meron din maliit na butas dun sa magkabilang gilid mga lods mga idol. Yung dalawang butas na yan mga lods mga idol ay hindi lang kita dito sa camera natin. May guhit yan na pabalagbag, pa ganon.
Ayan, may guhit yan na pabalagbag. Yun naman ang itatama nyo dito sa mismong uh, cylinder head, dito mismo sa pinaka flat surface niya na to. Doon nyo itatapat yung dalawang linya dito sa may bilog na to at dito sa bilog na to. Tas tong, dapat tong malaking bilog ay nakatapat sa gitna. Yun yung tamang timing mga lods mga idol ng ganitong makina. So Rusi Royal to mga lods mga idol. Halimbawa mag-adjust kayo ng valve clearance, yun ang hanapin nyo, yung naka-top dead center yung magneto, naka-top dead center din yung ating camshaft, at itong mga uh, rocker arm ay free play siya mga lods mga idol, hindi siya nakalaban. So pero pagka naka-top dead center yan, naka-top dead center dito sa ating camshaft, naka-top dead center doon sa ating uh, magneto, at yung isa ay hindi gumagalaw or mahigpit, ibig sabihin tukod yun mga lods mga idol. So ito ang naging issue ng motor na to kung bakit natin binuksan, dahil nakatukod ang kanyang intake valve. So in-adjust natin yung kanyang rocker arm, so niluwagan natin para magkaroon siya ng clearance na parang ganito mga lods mga idol. Yan, yan yung maririnig, yan, umaalog siya. At ganun din ang kanyang exhaust na rocker arm, umaalog din siya. Kaya sukatin natin mga lods mga idol para makipakita ko sa inyo na may clearance siya. So ito yung ating feeler gauge. Yan, so isuksok natin. Yan mga lods mga idol, nakita yan. Pumapasok siya yan. Ibig sabihin may clearance siya. Pagka itong feeler gauge natin, so dito sa gamit natin ay uh, twelve millimeters to mga lods mga idol. So five inches naman pag inches. Pag ipinasok mo, so pasok siya. Pasok siya mga lods mga idol. Pagka hindi ito pumasok, so ibig sabihin masikip to. Pero pagka yung number four naman or your ten millimeters ay pumasok pa, so pwede pa yun mga lods mga idol. Pero pag yung four millimeters or yung uh, ten millimeters or yung four inches ay hindi pumasok, so ibig sabihin so tukod yun mga lods mga idol. So dito may clearance siya, so okay. Ganun lang mga lods mga idol ang tatandaan natin.